Hi, good morning, good morning sa lahat. Ituturo ko po kayo sa aking orchids at non-orchids para po uh, may idea kayo. At, um, ipakita ko po sa inyo yung non-orchids at saka orchids po. Okay? So, ito po yung aking Cattleya na aking rinipot by charcoal. Titingnan niyo po, charcoal po yan mga besi ko. And then, rinipot ko po siya sa charcoal. Okay? So, isi-share ko rin po sa inyo uh, kung paano ko po dinidiligan yung aking mga orchids at uh, kung ano po ba yung ginagamit kong fertilizer sa kanila para at least may alam kayo. Okay? So, ngayon, mag, dito po tayo mag-umpisa. Okay? So, ito pong Cattleya ko na to, there is chance na mamumulaklak po siya. So, ito pong aking, uh, ano, um, rose. Okay? Ito po yung rose na gumagapang. Okay, so, ito pong rose na to, ginagamitan ko po yan ng multivitamin capsule. Kung maniniwala kayo sa hindi, uh, meron na po ako dyan, um, ano, meron ako po, meron ako dyan uh, video na ano yung ginagamit kong multivitamins dito. Expiration ng multivitamins ko mga besi ko. Ito na po yung resulta niya. So, dito talaga mga besi ko ay sobrang init mga besi. Okay? So, um, nagtataka kayo dahil napakarami ng aking orchids dahil ina-arrange ko po siya. Ko, inaayos ko po siya. Ito po yung orchids na hindi ko po alam kung anong pangalan, kung may idea kayo, sabihin na lang niyo sa akin. So, linipat ko po yung aking ano, itong, dito kasi dito, nasa, na, naanuan din ng araw. So, uh, naanuan din ng araw dito banda sa area na to. So, ito po yung gardenia ko mga besi ko. Napakabango po. Yan. Okay? So, gardenia kasi she need hot. Okay? Kailangan niya ng uh, mainit. So, marami po siyang mga bulaklak na hindi pa po lumalabas. Okay? Kailangan talaga niya ng mainit tsaka hangin. Okay? So, yan. So, itong mga dendrobium ko na to ay uh, dito po nakalagay sa banda dito kasi itong banda na to ay umaga po, napakainit po. Ganitong oras mga besi ko, grabe kainit. At isi-share ko rin sa inyo mga besi ko. Ang orchids kasi ay tumutubo po yan sa kahoy. Okay? Sa mga bundok-bundok na yan. So, ang orchids, pag hindi pa po umuulan, hindi pa po makainom yan ng tubig. Okay? So, um, ang ginagamit ko po dito sa aking orchids ay charcoal po. Ayan po yung charcoal, okay? So, ayan. Linagyan ko po ng fertilizer yan.
So, binabad ko po siya ng fertilizer hanggang ganyan na lang. Para sakali mag-report naman ako uli, yan din ang gagamitin ko. Yan. So, kaya po napili ko pong charcoal ang aking ginamit sa orchids ko. Gawa na nga ng ang charcoal kasi hindi po siya um, maano yung bark nila. Okay? Kasi yung mga, pag halimbawa ginagamit natin na coco bark, so yan, pwede po natin yan maaaring every years, kailangan natin po check upin. Okay? So, ang uling kasi, sa kagandahan ng uling ay hindi mo na yan, hindi ka na matakot na ma, maano yung mabulok po yung kanyang ano, bark kasi nga uling, hindi po mabubulok yan kasi kahoy yan eh. Supposed to be ang uh, orchids ay nasa kahoy po siya tumutubo. So well, ngayon pag-usapan naman natin yung uh, pagdilig. Okay? Pagdidilig naman dito. So ang pagdidilig ko dito, kung halimbawa sobrang init, mga basic ko dito, ay makikita mo naman din mga basic ko. Dahil nga yung moist, yung moss na linagay mo ay wala nang tubig yan kasi uling naman ang ginagamit natin, eh, di ba? So titingnan natin yung plants natin. Kapag napakataba po yung mga Kenya, ibig sabihin yan ay hindi na po niya kailangan muna ng tubigan. Okay? So, ang pagdilig ko po sa aking orchids ay every two days po. Okay? Pagdating naman sa fertilizer, ay ginagawa ko po ay every, uh, every once a month ko lang po dinidi, uh, nilalagyan ng fertilizer. Okay? Kasi ayaw natin masusunog, special doon sa mga kiki. Gawa ng kiki po mga basic ko, hindi natin kailangan ng fertilizer muna yan. Pero kapag may fertilizer po yung mga kiki na yan, not strong fertilizer. Kapag ang ano po, okay? Kapag makikita niyo po mga basic ko na um, pag makikita niyo po na ang orchids niyo ay kailangan niya ng tubig, liliit po yan kanyang ken. Ito po, yan, liliit po yan mga basic ko. Pagkilasin niya, so ibig sabihin, she doesn't need any water. Tulad nito mga basic ko, okay? Nakikita niyo? Ito. So yan, ibig sabihin, okay yung orchids, okay? So, ngayon, sa pagdating naman sa dilig, dinidiligan ko po yung orchids ko every other day po mga basic ko. Dito ko po siya tinatandaan. Once na yan, tubig na yan, nakaupo po sa tubig to. Bakit ba mga basic ko? Kasi nga, tingnan yung Kenya. Oh, napakaliit po. So, noon nilagay ko po siya sa tubig. Oh, kita nyo yung kanyang dahon?
Di ba? Tumigas po yung dahon niya kasi kulang po sa dilig mga besi ko. So, ang ginawa ko, linagyan ko po ng tubig dito sa ano niya, inuupuan niya. Okay? Dito. Para mag-moist po mga besi ko. So, para babawi po siya sa tubig. So, every other day ko lang po siya dinidiligan. Um, ang dinidiligan ko lang every day po mga besi ko ay aking banda. Ito po. Yan po yung diniligan ko every other day mga besi ko. Okay? So, itong mga ano na to, ito, mga, itong, what I call this, uh, Phalaenopsis ay she doesn't need every day, every day. Okay? Kung gaano ko diniligan itong mga dendrobium, ganoon ko rin diniligan yan, yung Phalaenopsis na yan. Okay? So, tingnan yung uh, uh, Oncidium ko mga besi ko. Tinransfer ko yan dyan. Napakaganda ng tubig niya, di ba? Pati rin yan. O, di ba? Mahangin dito. Ngayon, ito na naman yung may share ko sa inyo. Pangatlo kong may share sa inyo, na kapag gusto nyo yung anosmum na magpa-flower mga besi ko, may technique po dyan sa anosmum na yan mga besi ko. Once na mawala po yung kanyang dahon, dahil ang matitira lang yung Kenya, di ko alam paano tawagin sa Tagalog yan, pag matitira lang yung Kenya, ikakat nyo po yung pagdilig sa kanya. Pero kung mga, mga ano naman siya, yung mga uh, kiki pa lang, maliliit pa lang mga besi ko, yun po yung kailangan nyo na uh, tubigan. Okay? So, katulad niyan mga besi ko, ito, pakita ko sa inyo. Ito mga besi ko, wala na po siyang dahon sa kanyang ken. I think so, subukan mo po siya huwag diligan. Okay? Huwag niyo po siya diligan dahil ang gusto natin ay magkaroon po siya ng flower. Okay? So, ngayon, pagdating naman sa kiki niya mga besi ko, ganoon, maliliit, yan po yung didiligan niyo. Okay? Katulad niyan, didiligan niyo pa yan kasi sobrang ganda po at uh, napakataba po mga besi ko. Kita niyo? Kapag ganda ng kanyang ken. Okay? So, yan. So, ito kasi, ang gustong-gusto nito, katulad niyan, ginagamit ko po dito ay coco husk po mga besi ko. So, dinidiligan ko to kasabay ng dendrobium mga besi ko. Dinidiligan ko po siya. Kasi, napuna ko po mga besi ko, pag overwater po yung mga orchids, nagme-melt po yung mga dahon niya mga besi ko. Kaya may tamang oras po na pagdidilig ng ano, ng orchids. Okay? So tulad nito, Cymbidium ko, dito ko linagay mga besi ko dahil ito naaarawan. Kita nyo, napakaganda ng tubo nila mga besi ko. Di ba? So, doon yung aking isang orchids, hindi ko alam ang pangalan niyan. Sobrang init dito mga besi ko. Mga ganitong oras mga besi ko, sobrang init yan. No? Non-orchids mga besi ko, yung tinusok ko nabuhay. So, yan. Naarawan po dito ng ganitong oras. Okay? So, ang ginagawa ko mga besi ko, every, every day lang po itong aking banda. Okay? Every day lang itong banda ko. So, ayan. Napakabilis po ng kanyang tubo mga besi ko. Yan, naarawan yan mga besi ko. Okay? Naarawan yan ganitong oras mga besi ko. So, ayan. So, every other day lang ko siya dinidiligan yung mga dendrobium. Okay? Kasi sunog po. Tapos, makikita niyo mga besi ko, oh, napakabilis ng tubo niya. Mabilis po tumubo yung aking, ano mga besi, oh. Bilis niya. Di ba? So, ito, tulad nito, oh. Napakabilis po tumubo. Di ba? Oh. Pati rin yan, napakabilis na tumubo mga besi, oh. So, yan po yung tamang pagdilig mga besi ko. Huwag nyo diligan araw-araw kasi ma-overwater yan. Okay? Ah, kailangan kasi ng orchid, siyempre kailangan yan, kailangan din natin siya alagaan dahil siyempre may kapital din yan mga besi ko. Makabili ka na ng isang sakong bigas kung pag-usapan naman natin tungkol sa pagbili ng orchids. Kaya dapat natin iingatan to. Okay? Ito yung pinag-iisipan ko kasi pinag-iisipan ko kasi mga besi ko, ang dami kong orchids. So, ito. Mm. Nakikita niyo? So, ikakat muna nyo yung pagtubig niya every other day lang. Katulad ngayon, nadatnan siya ng araw. Okay? Kaninang umaga, lakalakas ng araw dito. So, sa gabi, magbubukas kayo ng electric fan sa orchids niyo. Okay? So, bubuksan niyo mga besi ko yung orchids niyo, buka, buksan niyo yung electric fan. Tingnan niyo. Ginawa ko. Tapos yan, pinatay ko muna yung uh, ilaw. Kasi sa gabi, ito, na, naiilawan to. So, yan. Di ba? So, dito naman yung non-orchids mga besi ko. Ayan. Ito naman, didiligan nyo lang nyo ito kapag ano na po yung tubig nila, dry na dry po yung kanilang tubig mga besi ko, ay bago nyo po diligan. Ayan, oh. Bago na naman. Ito kasing halaman na to ay makapit po ito sa kahoy. So gagawin natin, maghanap tayo ng kahoy para doon natin pakapitin ito. Okay? So aking hoya naman doon, nandoon. Sobrang init. Naiinitan talaga si hoya. Then, ipapalit natin yan sa area. Titingnan natin. Okay, not now kasi I'm tired. So ngayon, napupuna ko po sa mga, mga non-orchids kapag hindi po sila naaarawan mga besi ko.
ay umiilaw po, nagdidilaw po yung kanilang dahon. Okay? So ito kasi naarawan to kasi sa hapon dito banda. Diyan, sumasagip ng araw. So naarawan siya. So ibig sabihin okay sa area na to kasi sobrang init mga basic, okay? So yan po yung may share ko sa inyo. Tapos mga basic ko, dahil alagang-alaga sila, then ayan, masaya na naman sila kasi siyempre binibigyan natin ng attention sa kanila. So napakaganda po mga basic ko kasi every morning po nasasagi po ng araw dito. Okay? Yan. Nasasagi po siya ng araw mga beshi ko. Tapos pagdating naman dito sa non-orchids mga beshi ko, ay bago nyo po didiligan yan kapag dry na dry po yung kanilang soil mga beshi ko. Kapag tusok na lang nyo o di kaya kuha kayo ng kahoy mga beshi. Okay? Kuha kayo ng kahoy, tutusok nyo dito sa soil niya. Kapag basa pa po mga beshi ko, ay huwag nyo po siya diligan. Kasi pag ma-overwater po yan mga beshi ko, mamamatay po yan mga beshi ko. Okay? Katulad nito mga beshi ko. Oh, eto. Okay? Nabuhay siya. Di ba? So, akala ko hindi na mabubuhay. So, so nabuhay siya. So, yan. Yun na nga sinasabi ko sa inyo. Pag may tubig po po yung kanyang soil, huwag niyo muna tubigan. Okay? So, ito po yung aking halaman dito. Yan lang po yung may share ko sa inyo. Sana po may natutunan kayo. At kapag may flowers na po, isi-share ko po kayo. Okay? Isi-share ko po sa inyo kung ano na po ang nangyari sa mga halaman ko. Ngayon, alaga na po sila. Napakasaya po nila talaga. Wala talaga akong masabi. Ayan. Di ba? Sobrang saya nila dahil naiinitan po dito. Ngayon, ito naman, electric fan, binubuksan ko lang yan sa gabi mga besi ko para po uh, masaya naman sila. Okay? So, hanggang dito na lang. Sana po may natutunan kayo at maraming maraming salamat po. Bye-bye po.